Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nagtagumpay nga itong si Bubbles at si Tanggol na kitilin ang buhay ni Congressman Sevilla. At dito nga ay sa harap mismo ng munisipyo nila napatay at natadtad ng bala itong si Congressman Sevilla na ngayon ay malamang ay masayang masaya at tuwang-tuwa na rin si Mr. Reyes, lalo na rin itong si Chief Espinas dahil nga nagtagumpay ang unang misyon nitong si Tanggol sa kanilang mission accomplished na kung saan ay dito na nga tuluyang mapapalapit ang loob ni Chief Espinas kay Tanggol dahil talagang napakatikas at napakagaling at husay nga nitong si Tanggol. At dito nga ay maikukwento lahat nitong si Bubbles kung papaano nakipaglaban at nakita talaga nitong si Bubbles kung gaano kahusay sa paglundag at pagtalon at pagtumbling itong si Tanggol sa pakikipaglaban na talagang hindi siya umuurong at talagang buong buo ang loob at napakatapang ng isang Tanggol na talaga namang handa niyang ibuwis ang kanyang buhay para nga sa kanyang mga kaibigan na ang akala nga nitong si Bubbles ay iniwan na siya ni Tanggol dahil nga tumakbo ito. Ngunit walang kalam-alam ito ngang si Bubbles na babalik pala siya at kinuha lamang ang motor na kanilang sinakyan papunta nga sa munisipyo. At dito nga ay sabay nilang tinadtad ng bala itong si Congressman Sevilla. At dito naman ay masayang masaya itong si David dahil nga pinakita na sa kanila ang negosyo ng pamilya Montenegro at nakita niya nga na napakaraming eroplano at napakalawak talaga ng kanilang mga negosyo. At dito nga ay mag-iingat ka rin David dahil nalalapit na rin ang pagwawakas mo dahil mabubuko at malalaman na rin ang katotohanan kung sino ka nga ba talaga dahil once na makita ka ni Mokang, ibubulgar ka niya na ikaw ay si David at hindi ikaw si Tanggol. At dito naman, ano kaya ang susunod na misyon na ipagagawa nitong si Chief Espinas kay Tanggol at kay Bubbles, at ano rin kaya ang magiging pakiramdam nitong si Bong kasama ng kanyang mga kaibigan at kagrupo na si Tanggol ang siya nga nakapatay dito nga kay Congressman Sevilla at tagumpay na tagumpay ang kanilang unang misyon. At dito naman itong si Olga ay pumunta nga at dumalaw kay Aling Marites, kay Aling Tinding at kay Noy. At dito nga ay nagalit ito nga si Aling Tinding dahil nga naglilihim at niloloko daw sila nitong si Olga. At sabi naman na ni Olga bilang isang beng, hindi po kayo nagkakamali kayo, malabo pong maging ako yun. Huwag mo na kaming lokohin at hindi kami tanga para mauto mo ng ganon-ganon na lang. Ito nga naman ang sagot dito ni Aling Tinding at totoo naman ang sinasabi ni Aling Tinding na si Olga at si Beng ay iisa. At ito nga si Olga ay siya nga manloloko at meron siyang hindi magandang plano kung kaya't lumalapit siya sa pamilya nga nitong si Tanggol. At dito nga ay alam na alam din niya kasi kung ano ang katotohanan. At ito rin pala nga si Ramon ay alam niya ang katotohanan na si Tanggol ay nandun nga sa puder nila Rigor at nila Marites, kaya hindi pa siya ganoon kakumbinsido na talagang nga bang si David ang kanyang tunay na anak at meron pa siyang pagdududa sa pagkatao ito dahil hindi ganoon katapang ang iniisip nga nito nga si Ramon dito nga kaya David. At dito siya unti-unti mabubuko at malalaman ang katotohanan sa pagkatao nga nito nga si David. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayon dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!